Isang binata ang pumasok habang magkahawak kamay sila ng kanyang kasintahan. Ngayon niya ito ipakikilala sa kanyang ina sa unang pagkakataon. Ma, nandito na kami. Ito ba ang babaeng lagi mong ikinukuwento? Opo, ma. Siya si Daisy. Ah, ikaw pala si Daisy? Saan ka nakatira? Bakit wala pang tubig? Hindi ba mahalaga ang mga bisita dito? Sandali lang po, sagot ng binata. Medyo nahihiya. Mainit. Tubig ang hiningi ko, hindi kape. Nakikinig ka ba? Babe, nandito si Mama. Pwede bang konting respeto? Kaya nga ayaw kong pumunta rito. Pinapahiya mo lang ako. Tahimik na pinagmamasdan ng ina ang ugali ni Daisy. Unti-unting lumalamig ang kanyang ekspresyon. Waiter, dalhin mo agad ang menu. Mag-order kami ng sampung beef, limang abalone, anim na salted fish, limang mushroom risotto, at dagdagan mo ng limang braised eel. Grabe, tatlo lang naman tayo. Eh ano ngayon? Si mama mo naman ang magbabayad, di ba? Bakit ba pumunta sa mamahaling lugar kung wala namang pera? Nagtitipid ba kayo? Ayos lang, anak. Ako na ang bahala sa bill. I-prepare niyo lahat ng sinabi niya. Opo, ma'am. Matapos kumain, nakasandal si Daisy na nakasimangot. Hindi naman masarap. Mas masarap pa ang luto ko sa bahay. Excuse me, pabalot na lang lahat ito. Ano? Magpapa-take out ka pa? Wala ka bang pera? Hindi ba sinabi ko na huwag kang magmukhang pulubi? Wala ka ring dalang plastic bag, ano? Tama na. Pinagtiisan ko na lang para sa anak ko pero sobra ka na. Naku, matanda. Tigilan mo nga ang pagpapakaarte. Daisy, tama na. Ano bang problema mo? Huwag kang makialam. Hindi pa ako tapos. Sino ka ba para patahimikin ako? Wala bang nagturo sa'yo kung paano rumespeto sa nakatatanda? Wala kang pakialam. Siguro nga. Pero dapat tinuruan ka ring huwag mag-aksaya at huwag mang-insulto. Hindi nakakahiya ang mag-uwi ng pagkain. Walang masama kung galing sa simpleng pamilya. Galing ako sa mayaman na pamilya. Hindi ako nakikisama sa mga tulad ninyo. Kung totoo yan, ibig sabihin palpak ang pamilya mong mayaman sa pagpapalaki ng anak. Anak, ito ba talaga ang babaeng gusto mong ipakilala? Nakakadismaya. Ma, patawarin niyo ako. Kung sasama ka sa kanya, kalimutan mong may ina ka pa. Pero tandaan mo ito, kapag lumabas ka kasama niya, huwag ka nang bumalik. Alam mo, wala akong pakialam sa pera mo. Akala ko mahal mo ako. Akala ko nirerespeto mo ako. Pero ngayon nakita ko na kung sino ka talaga. Mapangmata, malupit, at walang respeto. Nagkamali ako. Tapusin na natin ito. Lumapit ang ina at sinampal si Daisy. Natigilan siya at hindi makapagsalita. Paano ka nakakapagsalita ng ganyan? Wala ka nang sasabihin pa. Pagkatapos ay lumingon siya sa kanyang anak. Sa gulat ng lahat, lumapit ang binata sa kanyang ina at hinawakan ang kanyang kamay. Magkasama silang lumabas. Iniwan si Daisy na tulala at nag-iisa sa mesa. Mga kaibigan, may mga taong nagtuturo sa atin kung ano ang pag-ibig. Mayroon ding nagtuturo kung ano ang hindi pag-ibig. Kung naniniwala kang mas mahalaga ang respeto kaysa sa kayamanan, i-like at i-share ang iyong opinion sa comments.